May nabrowse lang akong question online at lagi daw nalulobat ang kanyang battery. At yun nga, ano daw ba yung posibleng problema? Hello mga paps, I'm Kuya Shane, and kung laging nalulobat ang inyong battery, well, ang pinakamaganda dyan, eh, dalhin nyo muna yung battery ninyo sa pinakamalapit na battery shop at ipatest ninyo yung battery. Kung bad yung lalabas, eh, palitan nyo na. Pero kung sakali naman na lowbat lang at pag chinarge, eh, okay na, eh, siguro dapat i-check nyo na rin yung inyong sasakyan. Baka meron dyang parasitic. Kumbaga, merong nagkukonsume ng power ng inyong battery kahit naka-off yung sasakyan. May mga senaryo na, for example, sa sedan, dun sa trunk may ilaw. So, kahit sinarado mo yung trunk, eh kung nakailaw yung loob, so there's a possibility na yun yung parasitic. Pwedeng sabihin na natin sa twelve hours mong iniwan, hindi pa malulobat. Pero pag twenty-four hours mong iniwan yung kotse na naka-off, eh pwede nang malobat. May mga pagkakataon din, like for example, sa experience ko naman, is yung magnetic ng compressor. So kahit naka-off yung makina, walang susi, eh naka-on yung magnetic. So eventually, nakakalobat din siya. Okay? So kung sakali naman, pwede rin yung, ang problema naman dyan is yung alternator. Ito yung generator ng ating sasakyan. Pwedeng kulang na yung voltage na pinoproduce niya o hindi na siya nakakapag-produce ng power. So ang ending, lagi talagang malulobat yung ating battery. So on the idea mga paps, no, kung may ganito kayong scenario, like for example, ah, lagi na lang nalulobat yung sasakyan ninyo, ah, try ninyo, halimbawa sa gabi, pagka-off nyo ng makina, tanggalin nyo yung battery. Then sabihin na natin kinabukasan, pag mag-o-on kayo, ibalik nyo yung battery, then i-check ninyo kung mag-o-on. Kung nag-o-on, ibig sabihin pwedeng okay yung battery ninyo. So may possibility na merong nagkukonsume ng power. Okay? So yun yung dapat nating i-check naman. Okay? So yun yung idea mga paps, no, kung sakali man na yun, napapansin ninyo, lagi na lang nalulobat yung battery ninyo. Pero pinakaano dyan, una nyo i-check talaga o ipa-check is yung battery. Okay? Kung nagustuhan nyo yung video, pakilike na lang mga paps.